Eh, gaano ba kaiksi? Kasing iksi po ng bukas. Pakinggan nyo sa Santiago four, ganito ang mababasa natin.
Magsiparito ngayon, kayong nagsisipagsabi, ngayon o bukas ay magsisiparoon kami sa gayong bayan at titira kami doong isang taon at mangangalakal at magtutubo. Kayo ngang hindi nakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi.
Yan po hanggang bukas lang eh. Pwedeng may mangyari bukas eh. Bukas is the nearest future. Tomorrow is the nearest future. Pero di natin alam eh. Pakinggan nyo sa Kawikaan.
Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw.
Bukas lang po, malaki na yun eh. Kasi hindi mo na alam yung after tomorrow. Meron ka pa bang alam na bukas ba nakakatiyak ka, buhay ka pa? Mare, pag naghiwalay tayo ngayon, pag uwi ko, madisgrasya ako, patay. O kaya naman kayo bangungutin, eh, hindi na kayo magising bukas. Kaya wala tayong alam bukas eh. Kaya po, sabi ng Diyos, samantalahin mo ang pagkakataon sapagkat ang bawat araw masasama. Kaya ako po sinasabi, huwag kayo magpatumpik-tumpik, huwag kayo magpabukas-bukas. Kasi hindi mo nga alam mismo yung mga